Ayo, ayo. Mo best friend?
Hmm.
Yang punito.
What are you eating?
Right,
Hmm, so mo ni siya mga kakugi, no? Kay dili gyud kini siya hilig og sud-an kakugi, problema jud kay mi magpakaon ani kay ngano ang iya ra yung bet mga kakugi. Tuyo ra jud in town. Wala jud may choice, at least malipay na lang pud mi nga magkaon gyud siya og kanon, no.
Ma.
Ayan. So dili pud kayo ni siya magkuan man ang basig naa mo yung mga idea mga sisi, no, kung unsaon kaya nato ni pagkuan ning bataan ni kay bisan unsan gahi gyud kayo ni siya mga kakugi.
Ma.
Puyo, puyo well, puyo well.
Ma, wala ko. Wala ko ikaw na gutom na kayo ko.
Ayan. Ulit baka nagluto pa.
Wala ka, dili lang kong kaon.
Apay isa. Ay, ayaw pag ano.
Dili lang kong kaon.
Hmm, tara. Okay, so mao na siya nga to ang kuan ka nga kakugi ha.
Kami be abe oh.
Okay guys, gubot siya guys.
Tanisa, Tanisa.
Kung tingkaon gani guys, gubot kay kini sila guys. So kana lang sa mong gisudan karon guys, so murag pang breakfast lang guys. So di man ni sila mga gud og ampalaya.
Ako dili ko.
Oo.
Dili ko saba.
Oh, gani klaro, klaro kayo.
Dili ko saba ma.
Oo. Oh, ayan. Oh, di ba? Gubot kay sila guys.
Ako po Barbie Lat.
Oh. Mm.
Sa.
So, mo lang ko na ang ilahang kuan karon. Ayan man ilang sudan karon. Ayan, kana lang sa ato ang sudan karon.
Mama.
Okay. Ayan.
Ama ma. Ama. Blus na ako ba? Blus na ako.
Laija, uy. <laughs> Sabi sa, uy, give na kamatis. Give na kamatis kaysa ampalaya na.